Hello guys. So magluluto tayo ng nahuli nating alimasag. Na yun mga guys, yung alimasag, nilagyan ko lang ng paminta tapos konting magic sarap. Yan yung halano. Eto, masusurprise kayo. Sa mga hindi pa nakakaranas mag OFW sa Middle East,
So wala pa tayo <laughs> dyan.
magulat kayo bigla. Kaya mo naman yung kalan.
I think this guy is a genius.
Guys, ayan oh. Kasi pag nilinis yan, mga pare ko ay, magkakalat lang ulit yung iba. So ikaw, para kang tanga, maglinis ka ng maglinis ng kalan. Tapos magkakalat lang naman yung ibang mga kasama mo, ibang lahi. Eh, ba't mo palilinisin, di ba? Palakasan na lang ng sikmura. Yan. Pinirito ko lang mga pare ko, piniritong crab. Yan. Kami mga Pilipino, mga pare ko, naglilinis kami nito. Kaya lang problema, siyempre may kasama kang ibang lahi, hindi mo naman sila makontrol. Pag pinagalitan mo, siyempre galit din sila. Kasi ang kultura nila ganun na eh. So pag nilinis mo yan, para ka lang tanga. Mamaya madumi na naman. Di patigasan na lang ng sikmura. Ay mga pare ko, sarap niyan. Piniritong alimasag. Maliliit ngayon kasi araw kami pumunta eh. Pero kung gabi kami pumunta, nako, ang lalaki ng alimasag dito.
Mukhang masarap yung niluluto mo na yan, na aso-aso pa.
Sarap. Mag-OFW kayo, gaso-aso mga guys, oh. <laughs>
Aso-aso eh.
Alam nyo, dito sa Middle East, patigasan ng sikmura. Sa totoo lang mga pare ko eh, naglilinis talaga kami dito. Kaya lang ang problema, siyempre hindi mo kontrolado yung ibang tao eh. Kaya, hayaan mo na sila. Patigasan na lang ng sikmura. Ay, nako. Gaaso-aso mga guys, oh. Gaaso-aso talaga, oh. Pero malinis naman to mga pare ko eh. Yung luto namin, malinis yan. Galing sa apoy eh, ikaw ba naman? <laughs> Ikaw ba naman? Di ba? Mababad ka sa mantika, di ka palilinis? <laughs> Oh, mga guys, oh. Ito na yung pinirito, dami, oh. Ang gagawin namin dito, papapakin lang namin to. Kasi <laughs> ang dami dito. Ang dami dito sa ano, Bahrain.
Kita nyo tong halaan na to? Oh, yan. Sasabawan lang namin to. Takpan natin para mag-aso-aso. Sabay palakas ang konti ang apoy. Solve na mga pare ko eh. Oh, sa mga gustong mag-OFW, <laughs> para hindi na kayo ma-surprise. Sa Saudi, naranasan ko din dati to, pero hindi naman ganito, ano, madumi. Malinis-linis naman dun. Sa mga ibang lahi, kwarto na ibang lahi, ganun talaga. O, alam nyo na. O. <laughs> Sa mga gusto mag-OFW dyan, ako nung first timer ko mag-OFW, na-surprise din ako eh. Kaya lang, syempre, yung eagerness natin na maging OFW, eh, di tinanggap natin yung sitwasyon. Bye-bye mga pare ko eh.